Good afternoon! Welcome to my vlog. Ito guys, tanghali na naman, katapos lang namin kumain. Kaya may natira guys, kaya pinapakain ko na muna sa ano namin, sa mga kapitbahay. Yan. Ito yung mga aso ng kapitbahay namin guys. Medyo malaki kaso parang may galis na guys. Oh. Pinapakain ko na lang kasi kawawa, naawa ako sa mga aso guys. Pag may tira kami. Yan, kumakain muna siya guys. Ayan isa guys, oh. Nawala yung ano ko guys, yung alaga. Ayun, oh, para sana sa mga pusa guys, kaso hindi sila makaporma. Tapos ayun pa yung isa guys, oh, nagtatago. Dami kasi mga ano dito guys, mga ligaw. Ayun mga guys, oh, dito. Yan. Ito mga guys, oh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Katakot ang itim. Ah, diba? Yan sila guys. Hindi sila makapurma kasi malaki masyado ang kalaban nila. Kaya pag ito na yung pumumurma dito guys. Ito lahat yung mga yan guys, kapitbahay namin. Yung ano ko kasi, nawala yung ano ko. Yung, yung nag-aabang yung isa mga guys, oh. Yan, kukunti lang kasi yung pagkain. Hindi kasi, kaya di ko pwede ikalat. Ayan naman yun mga guys, dalawa lang kami ni Missus Yung tira lang namin yan. Kaya ah, siya lang, ka, yung aso lang talaga ang ano. Kasi dito mga guys, first come first serve. Kung sinong mauna yun. Kaso nga lang, pag dumating yung malaki, ah, yung mga pusa talaga, eh, nag-aabang lang. Kawawa din. Yan mga guys, solve na yata si ano, si ano, Oscar. Okay, solve na. Ayun. Ayan na naman siya guys. Ayan na oh. Uwi na sa kanila yan. Uy, babalik pa. Yan, busog na eh. Ayan siya mga guys. Lumayas na mga guys. Ayan, sa, papalit na naman siya ano. Yan sa kanila, tira-tira lang talaga. Kunti lang kasi yung tira namin mga guys eh, kaya ano, wala akong maibigay sa kanila. Yung isa kasi, yung alaga ko talaga, doon ko pinapakain sa loob yun, makatulog pa siguro yun. Kaya, yun mga guys, aalis lang siya. Hindi kasi nila inalagaan eh. Ang mga pusa nila yun eh. Hirap kasi, maano to, ma, may katawan din to. Hirap pabayaan kasi nila mga alaga nila.
Kaya dito sila namamalagi kasi maraming tira minsan talaga, pinapakain ko na lang sa sila kahit walang makain yung uh, pusa namin. Kasi uh, yung pusa ko naman, pinapakain ko naman ng cat food talaga yun. Kaya di na rin masyado kumakain ng ano yun, mga isda-isda na mga ano, yung mga tira-tira. Ayan o, di ba? Okay mga guys, bye-bye, paalam.